Hello po mga kalingap. Hindi makakasama. Ha? Wala daw sa listahan si David. Yari ka bro. Sino ba naglista nun? Ang alam ko kasama ka doon. Doon, may listahan kasi yon. Ang naglista tayo sila Kuya Nel, sila Pure Help. Sila Pure Help ang naglista nun sa ano, 30 person. Viral of the Year, Kuya David Vlogs. Rachel Isama. Pwede naman mag-extra, ano? Extra vote. Oo, kasi sigurado marami, di lang 30 yan. Sa team pa lang ni Kuya Bal, 30 na eh. <laughs> Siyempre, oo.
20 plus tayo.
Oo, sa atin, ano na tayo. Sasama pa yung mga family.
Oo nga bro.
Kasama daw sila ano eh. Yung family ni Pure Help.
Ayos.
Oh. Ash Pong, nagpakalig-pilig sa live TikTok. Uy! Grabe naman. Sinong nagpakilig sa live TikTok, guys? Si Ashley? May TikTok ba si Ashley? Parang di naman nagtitiktok si Ashley. Si Kuya Pure Help ang naglista, bro. <laughs> Kuya Nel. Kasama tayong lahat. Lahat tayo kasama. Okay? Kung kulang sa boat, sa bangka, dagdag tayong bangka. Kahit sila Makmak, isama natin sina Super Mac para makapagbakasyon naman baga.
Patanong ko nga yung bangka ni Pastor Jun.
Carpentero. Ito, kasama kaya ito nakadilaw?
Sama natin yan bro.
Ang tanong, kung papayagan ni Mrs.
Malapit lang yun.
Sus! Di ka naman pinapayagan eh. Tuwing na, ano ko nga, palagi kang parang may problema eh. Wala kang problema ngayon?
Wala po. Sino yung kausap ko kanina?
Palagi kang nakasimangot ay, parang may kaaway ka palagi, bro.
Seryoso? Yung kausap ko kanina?
Mayroon ka bang kagalit sa K-Boys? Wala naman. Wala naman. Coach, ano next, coach? Ayan po. Bro, paano daw muna, bro?
Edsy, kasama bang Edsy? Lahat daw po. <laughs> Pwede ba mag-live ang Batch 2 Angels sa TikTok?
Bawal.
Bawal daw po, bawal. Bawal mag-live ang Angels sa TikTok.
Lahat na nagla-live, pagpaalam sa akin.
Oh, lahat daw po nang nagla-live, mapaalam muna.
Carla, napaalam sa akin. Si Carla na yun, ha? Nagpapaalam si Carla sa akin.
Oh. Kasama po lahat. Oh, one Kalingap, one cup, one family, guys.
Ano? Oh. Mapaalam muna po kapag mag-live sa TikTok.
Mga di pa napapabahayan, bawal pa yan. Kahit magpaalam pa yan.
Ah, bawal pa. Bawal daw po, bawal. Si Ryan, lagi kasama ang Angel Batch 2.
Kaya na nga natin eh.
<laughs> Si Ryan daw kasama ang ano.
Kaya may si Ryan at ano yan, spy natin yan si Ryan.
<laughs> Spy. Si Ryan, okay lang.
Si Ryan may spy yan nasa.
Si Lolo.
Si Lolo.
Basta masabi ko lang sa mga Kalingap Angels, iwasan nila si Ryan, si Lolo.
<laughs> Ashpong.
Pag lumapit na si Ryan, si Lolo, distansya na.
Distansya na. Distansya na. Si Arjo nagbabalik.
Ay, okay lang si Arjo.
Si Arjo nagbabalik.
Okay lang si Arjo.
Harmless yun, harmless.
Oo.
Si Kapitan Iwan daw. <laughs>
Alam ko na, para makasama si David, iwan si Kuya Jens. Di ba?
At si David. Ba't laging iwan ka, Kuya David? Sa comment.
May sarili akong bangka.
Laging iwan. Ha?
May sarili akong bangka.
Mayaman yan si David, may school nga, bangka pa kaya. Oo.
Yun, may bangka talaga kami yun.
<laughs> Literal pala.
Tira yun, bro.
Iwan si David. Ba't wala sa lista si Kuya David?
Ganyan talaga pag mayayaman. Tamo si Josh Mojica, maraming bashers. Kasi mayaman. Kuya David, mayaman.
Si Kuya David.
Gulay. Wala akong gulay.
Yung mayaman. <laughs>
Kangko.
Ba't ayaw niyo pong isama si Kuya David? Grabe naman, no? Grabe. K9 po sir. <laughs> Hello to the Mylene, shout out. Ha? Mag-ano? Ay, di pa ako na ano?
Ah, di ka pa na ano?
Ano coach? Ano?
Oh, shoutout 4,500 live viewers po natin.
Mahalangoy kami ni Coach. Huwag di kami na.
Shoutout. Grabe guys. Sarap mag-gym guys. Kasabay ni Kuya David si Tatay Alan. O yun.
Pwede, pwede. Maganda yung bangka nun.
Ayan. Try naman iwan si David. <laughs>
Hello?
Try daw iwan ka. Lagi ka daw kasama eh.
Hello, hello.
Oo. Ano masasabi mo dun bro na lagi kang kasama bro? Marami kasi nagsasabi na lagi ka daw kasama.
Pasensya na po.
Lagi ng present, kuya.
Hindi ko nga din alam eh.
Ganun talaga. May kasabihan nga tayo, ang opportunity nagsisimula yan sa palagi kang nagsho-show up. Palagi kang present sa lahat. Totoo yun, bro. Kapag present ka palagi, palaging andyan ang oportunidad. Di ba?
Bro, alam mo na kung bakit hindi kayo natuloy sa Japan.
Nabasa ko yun ay. Bakit, bro? Ay! Pambira! Oo nga, no? Kasi di ka kasama doon. Ay! Baka si David ang lucky charm talaga, no? Secret weapon. Ang hindi nila alam, si David ang secret weapon ng Kalingap.
Tinatago, ano? Nung nabuo si Rabay, kasama ko.
Alright. Oh. <laughs>
Nung nabuo si Second Baby.
Oo, kasama ka sa Thailand. Mukhang dapat talaga kasama palagi si Kuya David, guys.
Ay, magagalit yan.
Basta si Rabay lang talaga. Grabe po si Rabay, mga Kalingap. Ano na siya agad, aware na siya kaagad sa paligid. Marunong makiramdam. Ashpong na yan. Pambihira naman, oo. Si David ang third party sa Jomcar. Pambihira, bro. Grabe yun, bro.
Third wheel lang, third wheel.
Oh, sige bro, ah. Real talk na to. Gusto nyo talagang malaman kung ano si David sa Jomcar? Nako, yari. Baka ano sila bro, magulat. Mawindang.
Gugulat silang lahat, bro.
Oo nga. Wag na, wag na.
Baka di nila kayanin, bro.
Wag na. Love niya ang Jomcar. Lagi siyang kasama kasi ang road manager ng Jomcar. Yun naman pala. Coach, tatlo na, katatlo na ako.